Welcome back po sa ating channel.
Paulo Avelino overprotective raw sa aktres na si Kim Chiu. Reaksyon ng kanyang mga fans alamin. Kalat na kalat na ngayon sa iba't ibang bahagi ng social media ang naturang komento ng isang netizens patungkol sa rumored couple na sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Lingid sa kaalaman ng karamihan ang aktor na si Paulo Avelino mahusay at magaling na aktor, at iba't ibang pelikula na ang kanyang pinagbidahan maging sa iba't ibang role ay kanyang hinusayan para sa kanyang mga fans, kung kaya naman marami ang nahumaling sa kanya noon. Samantala isang komento nga ang umagaw ng atensyon sa publiko na kung saan overprotective ang aktor sa dalaga na si Kim, nakitang-kita naman ng karamihan at hindi na ito bago pagdating sa mga fans nito, kasi bukod sa isa siya sa mga leading man ng aktres isa rin sila sa mga kinakikiligan ngayon ng madla na talaga namang masasabi mong sila na ang namamayagpag sa iba't ibang bahagi ng social media. Sinupalpal naman ito ng solid fans ng aktor at ng aktres, anila hindi naman kami nagtataka at wala naman masama kung protektahan ni Paulo si Kim dahil pareho naman silang single at walang masasagasa ang tao at kung sino man. Dahil kung ano ang nakikita natin sa dalawa yun na yun, marahil hindi na nga parte ito ng kanyang role sa pelikula na kanilang pinagbidahan, subalit naroon pa rin yung respeto na ipinapakita ng aktor sa aktres na kitang-kita naman natin yun. Kaya naman sa mga bashers at walang sawang pambabatikos nyo sa aktor at aktres wala rin naman kayong mapapala, tigilan nyo na lang dahil masaya ang aktres at aktor sa kung anuman ang mayroon sila ngayon at hindi na ito bago sa amin. Masasabi mo ngang isa sila sa mga hinahangaan ng karamihan ngayon, kung kaya naman hindi maiwasan na batikusan ang dalawa lalo na't hindi makamove on ang kampo ng aktor na si Xian Lim na hanggang ngayon nang hihingi pa rin ng atensyon sa publiko. Legit nga talaga yung salitang karma dahil kahit hindi mo sabihin ay kapag may ginawa ka sa kapwa mo, instant ang balik sa'yo. Matinding pasabog ng fans nila Kim at Paulo sa kampo nina Xian Lim na sana tumigil na kayo dahil tapos na ang lahat kaya move on na lang. Samantala hiling naman ng KimPau fans sana sina Kim at Paulo na ang magkatuluyan sa isa't isa, kasi kahit hindi aminin ng dalawa kitang-kita mo sa kanilang mga mata na mayroon ng namamagitan sa kanilang dalawa. Isa sila sa mga maswerteng celebrity couple na talaga namang pinagpipiestahan ng karamihan maging sa iba't ibang bahagi ng social media sila ang pinag-uusapan na suportado naman ng kanilang mga fans.